Kumusta mga kabahaw? Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Welcome po sa aming YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Ngayon pong araw ay titingnan natin kung may labong na dito sa kawayan na natin dito sa bundok. Baka po ay meron na ay nang makapaggulay ng labong kahit po sardinas pa lamang sa sahog. Tara mga kabahaw. Meron na nga oh.
Saan?
Ito, laki. Tamang-tama po rin. Makakatikim na po tayo ng labong o bamboo shoot. Bamboo shoot. Makati lang po ito kasi ito mabulo po ito. Ito po ay hinihiwa ng maninipis. Saka po binababad muna sa konting asin. Yung lula po namin ay ganyan ang ginagawa. Nalo ka ng santol kung tawag sinantulan. Ay, naputol pa. Pero ayos lang yun.
Nag-ulan eh. Alam ko pag naulan nga yan eh. Ano pa oh, sa gitna.
Pero ingat lang din po panguha ng labong at baka po yung subo.
Kami sawa. May cobra.
May kubra, buti po kung sawa at walang kamandag. Yan po.
Yan mga kabahaw, kukuha na po tayo ng kamyas, yung iaasim natin sa labong. Ayan po. Aakyatin po natin yan at naubos na namin din sa baba. Oh, matibay din. Yeah.
Yan lang mabab malapit sa'yo, kung kataas. Meron naman eh.
Bulok na yung
May makukuha pa yan.
talagang mapapapikit ka po sa sobrang asim. Ano po, lalaki. Yan mga kabahaw, lulutuin na po natin yung ating labong. Igagata po natin, sasahugan natin ng sardinas. Sardinas po din sa bukid ay espesyal na yun. <laughs> Saka po lalagyan natin ng kamias na kinuha natin kanina. Gigisa po muna natin ng konti. Yan naman po ay itong labong na po na ito binabad na ng magdamag yan. Tapos napakuluan na din po. Kaya lulutuin na po natin. Ito po yung ating kamias at mga rekado. Shout out nga po pala dun sa ating masugid na taga-suporta, si Annalisa Cortez. Saka po sa kay Tita Tess, sa family niya, family Astanyo. Saka po isa nating kabahaw sa ano, si Eric San Felipe. Shout out sa iyo pare. Salamat sa lagi mong panonood, lagi mong inaano yung aming channel. Maraming salamat. Sana eh huwag kayong magsawa sa aming pagsuporta sa aming channel. Lalagay po na, na natin itong labong natin. Di na po tayo nagluto sa labas
Presko.
para presko. Yeah. Yeah. Ito po ay simpleng luto lang talaga din sa amin. Sardinas po ang sahog. Lagyan na po natin ng asin.
Tapo ang ating magic sarap, baka naman. Sabi nga laang, huwag ka nang gumamit ng magic sarap. Sa labi ko lang makikita ang sarap. Yan, palalasahin lang po natin yung mga rekado natin sa paggigisa bago natin gataan. Ilalagay na rin po natin ng ating sili. Hindi naman po natin pipisain. Para din po itong ubod ng nigay. Oh. Meron po natin yung kamias para maghalo-halo yung lasa bago natin haluin. Yan po. Pwede na pong mamapak.
Okay.
Ngayon po ay ilalagay na natin ang ating coconut milk. Ba, English yun ah. Paborito ng mga taga Quezon, gata. Yeah. Yan po ang papasarap dyan. Talagang mapapahingi ka talaga ng bahaw. Hindi na rin po tayo makain, no? Sa ating B M W Paragos.
Paragos.
<laughs> Tama raw pala, tama raw ang naghahila. <laughs> Yan, luluto-lutuin lang po natin yung gata at kakain na tayo. Tara mga kabahaw, kain na po tayo. Ito na yung ating nilutong labong. Salo-salo na po tayo mga kabahaw, tara. Meron din po tayong ano, yung tinatawag na ginangang isda na nilagyan natin ng talong para isda at gulay po ang ulam natin.